Mga langga, ayan, iwasan po nating mag-click ng mga pinasa sa Messenger, lalo na yung mga links na pinapasa. Dahil isa po yung phishing links. Kung papasok ka dyan, yung account mo is mahahack. Ayan, iwasan po natin siya kung hindi tayo sigurado kung sino yung pumasa sa atin. Kasi pag na-click mo yan, makukuha na nila yung information mo, yung email address at saka password mo. Pag mag-open ka ulit, hindi ka na makapasok kasi pinalitan na nila yung password at saka email address. Para maiwasan mo yan, ayan, sundan mo ito. Napakadali lang para hindi tayo mahahack. Yan, dito tayo sa ating profile. Then, click lang natin yung menu. Then, settings and privacy. Then, settings. Click natin yung privacy checkup. Then, how to keep your account secure. Click natin yan. Then, dito i-review natin. Ayan, then change password, skip lang natin. Then, i-on yung Facebook at saka email. Dapat naka-on yan. Then, dito tayo get started. Click natin yung get started. Then, pipiliin natin yung text message. Ito yung mas madali. Then, continue lang natin. Add phone number tayo pag luma na yung number na andyan. Then, continue lang. I-add lang natin yung bagong number. Ayan, then confirm. Pagkatapos ay password ng Facebook mo. Then, magbigay yan ng 6-digit number. Then, i-done mo. Pakishare mga langga. Thank you so much.